Napansin mo na ba na sa kabila ng pagtatrabaho, pag-aaral at pagsusumikap na magsimula ng isang negosyo, tila laging may silent block na pumipigil sa iyong negosyo na lumago gaya ng nararapat? Para kang napapaligiran ng mga pagkakataon, ngunit palaging isang hakbang sa likod ng mga tunay na nanalo. Ang pinakakahanga-hangang bagay ay ang isiniwalat ni Solomon nitong milenya na ang nakalipas at binabalewala mo pa rin ang prinsipyong nagpapaiba sa mga nagpaparami ng negosyo sa mga patuloy na natitisod. Ang karunungan ni Solomon ay hindi sinaunang tula. Ito ang tunay na mapa sa pagpaparami ng mga negosyo at hindi kailanman nabigo. Kung ano mismo ang itinatago ng Biblia tungkol sa entrepreneurship at halos walang nalalapat. Bagamat marami ang naghahanap ng mga shortcut, ang matalino ay gumagamit ng mga salawikain, Ecclesiastes, at ang makaharing pag-iisip na nagpapalit ng mapakay na kayamanan sa katotohanan. Paano kung sabihin ko sa iyo na ikaw ay isang piraso ng payo mula kay Haring Solomon na malayo sa pagbukas ng iyong isip, muling pagsasaayos ng iyong landas, at pag-align ng iyong buhay sa isang espiritual na prinsipyo na may kakayahang baguhin ang iyong pamana sa pananalapi? Manatili sa akin dahil ang susunod na mangyayari ay hindi teorya. Ito ang matagal ng sikreto na ibinigay ng Diyos sa isang solong lalaki. At iyon ay maaaring muling isulat ang takbo ng iyong kwento. Ang sikreto sa kaunlaran ay nagsisimula sa isip. Ang paglalakbay tungo sa kaunlaran na itinuro ni Solomon ay hindi nagsimula sa mga kamay, ngunit sa isip. Alam niya na bago ang anumang material na tagumpay, mayroong isang tahimik na labanan sa loob ng isip kung saan ang mga hari ay bumangon at ang mga tagapaglingkod ay nananatiling nakakulong. Ipinapahayag ng Kawikaan na kung paano ang iniisip ng isang tao, gayon din siya, na nagpapakita na ang kayamanan ay isinilang bago pa umunlad ang isang negosyo. Noong sinaunang panahon, itinuro ng matatalinong babae sa kanilang mga anak na ang isip ay parang isang matabang bukid, maghasik ng kakapusan, umani ng mga limitasyon, maghasik ng paningin, umani ng kasaganaan. At kung inilapat mo ito sa loob ng 7 araw, ano ang magbabago? Naunawaan ni Solomon na ang kakapusan na pag-iisip ay nabubuhay sa isang tao na parang hindi naghanda ang Diyos ng mas malalaking landas. Ang isip ang nagsasabing hindi ito magagawa kahit na sinasabi ng langit na kaya. Samantala, ang pag-iisip ng paglago ay kumikilos tulad ng isang liwanag na nagniningning sa gitna ng kaguluhan, nagbibigay liwanag sa mga desisyon, pagbubukas ng mga pinto, at pagpapalakas ng lakas ng loob. Sa mga sinaunang pamilihan ng Jerusalem, ang mga mangangalakal na umunlad ay yaong mga naniniwala na ang kanilang mga benta ay maaaring dumami kahit na sa mahihirap na panahon. Ilang beses mo nang binaliwala ang payong ito nang hindi mo namamalayan? Kapag nagbago ang iyong pag-iisip, magbabago rin ang iyong buhay. Ang isang tao na naniniwala sa kanyang sarili na maliit ay gumagawa ng maliliit na desisyon. Ngunit kapag naunawaan niya na tinawag siya ng Diyos upang maghari, maging ang kanyang mga pagpili ay nagsimulang magdala ng autoridad. Ang mabubuting babae na binanggit ni Solomon ay umunlad dahil nag-iisip sila ng may pangitain, disiplina at layunin, hindi sa takot. Kaya kung ano ang iniisip mo ngayon ay humuhubog sa iyong pamumuhay bukas tulad ng isang espiritual na alingawngaw na nagbabalik na dumami. At kung nakikita ni Solomon ang buhay mo ngayon, ano ang sasabihin niya? Sa makatuwid, ang isip ay ang unang lugar na kailangang ihanay sa karunungan sa Biblia upang dumami ang mga negosyo at lumakad patungo sa may layuning kayamanan. Kapag inayos mo ang iyong pag-iisip, ang lahat sa paligid mo ay nagsisimulang muling ayusin, na parang ang mga salawikain ay nabubuhay sa iyong mga hakbang. At nakakapagtaka sa puntong ito na maraming humihinto kung saan mismo nagsisimula ang matalino. Ngunit ang mga nagpapatuloy ay natuklasan ang susunod na lihim na itinuro ni Solomon tungkol sa pagpaparami. Manatili sa kaisipang ito dahil kung ano ang susunod na magbubukas ng unang nakikitang landas tungo sa kaunlaran. Ang pagpaplano ay ang unang hakbang sa pagpaparami. Kapag ang isip ay nakahanay sa pangitain ni Solomon, ang susunod na hakbang ay magbubukas sa harap ng iyong mga mata tulad ng isang sinaunang mapa na inihayag, pagpaplano. Walang umuunlad ng walang direksyon.
At paulit-ulit na sinabi ni Solomon na ang maayos na mga plano ay humahantong sa kasaganaan, habang ang pagmamadali ay humahantong sa pagkawala. Itinuturo ng Kawikaan na ang mga kaisipan ng masipag ay nauukol sa kasaganaan na nagpapakita na ang kaunlaran ay hindi isang aksidente ngunit isang proyekto. Ganito ginagabayan ng matatalinong ina ng nakaraan ang kanilang mga tahanan, palaging pinagsasama ang pananampalataya, disiplina at diskarte. Paano kung inayos mo ang susunod mong 7 araw na parang nagtatayo ka ng isang bagay na walang hanggan? Ang isang malinaw na layunin ay gumaganap bilang isang beacon na pumipigil sa isang manlalakbay na mawala sa disyerto. Noong unang panahon, ang mga maunlad na mangangalakal ay yaong mga nakakaalam kung saan sila pupunta, kung gaano nila gustong makamit, at kung anong landas ang kailangan nilang tahakin. Ang mga namuhay ng basta-basta ay nag-aksaya ng oras, mapagkukunan, at emosyonal na lakas. Pinoprotektahan ng pagpaplano ang puso mula sa pagkasira dahil iniiwasan nito ang mga hindi kinakailangang panganib at ginagawang mas ligtas ang bawat hakbang. Ilang beses ka nang lumakad ng walang direksyon na iniisip na ito ay pananampalataya, ngunit sa katotohanan ito ay isang kakulangan ng kalinawan? Ang pagpaplano ay hindi nakakasagabal, ito ay nagpapalaya. Ito ay tulad ng pagpapatalas ng palakol bago putulin ang puno, isang bagay na malalim na idinidiin ng Ecclesiastes. Ang mga naghahanda ay dumarami ng mas mabilis at may kaunting pagsisikap. Ang mabubuting babae, tulad ng mga binanggit ni Solomon, ay nagplano para sa ikabubuhay ng kanilang sambahayan, nagsuri ng mga bukid at gumawa ng matalinong mga desisyon na nagpapatunay na ang kaunlaran ay hindi swerte. Ito ay araw-araw na pagtatayo. At ikaw, gaano karami sa iyong buhay, pinansyal ang nasa kamay ng intensyon, at magkano ang nasa kamay ng layunin? Kapag binago mo ang mga layunin sa mga plano, magbubukas ang mga landas at ang pagpaparami ay titigil na maging isang pagnanais at nagiging resulta. Sa puntong ito, marami ang sumusuko dahil ang pagpaplano ay nagpapakita kung ano ang kailangang baguhin at hindi lahat ay handang makita ito. Ngunit ang mga nagtitiyaga ay nakatagpo ng isang bagay na mas makapangyarihan, ang karunungan na gumagabay sa mga desisyon at pumipigil sa mga pag-urong. Huminga ng malalim dahil ngayon ay papasok na tayo sa teritoryo kung saan inihiwalay ni Solomon ang matalino sa mga walang ingat, mga desisyong ginagabayan ng karunungan. Matapos mahubog ang plano, inilipat ni Solomon ang kanyang pagtuon sa ibang antas, karunungan bago ang pagkilos.
Alam niya na ang mga pabigla-bigla na desisyon ay nagbubukas ng mga pintuan sa pagkalugi, habang ang mga desisyon na ginagabayan ng kaalaman ay lumilikha ng mga landas tungo sa kaunlaran. Para bang inilagay ng Diyos ang isang di nakikitang kompas sa mga kamay ng matino na ginagabayan ang bawat hakbang ng may kalinawan. Itinuro ng Ecclesiastes na kapag ang palakol ay mapurol, higit na lakas ang kailangan, ngunit kapag may karunungan, lumiliit ang pagsisikap at dumarami ang resulta. At kung hahanapin mo ang karunungan bago ang bawat desisyon sa pananalapi, ano ang magbabago? Sa mga sinaunang pamilihan, pinayuhan ng mga mastercrafts ang mga batang negosyante na mag-obserba ng tatlong beses bago kumilos ng isang beses. Naunawaan nila na ang pagmamadali ay ang kaaway ng pag-unlad at ang kaibigan ng mga pagkalugi. Ang mabubuting babae ay nagturo ng gayon din, nagsusuri, nagmumuni-muni, at pagkatapos ay gumawa ng susunod na hakbang. Ang karunungan ay gumaganap bilang isang espiritual na kalasag, sinasala ang mga landas, tao at pagkakataon, iniiwasan ang mga panganib na maaaring magdulot ng mga taon ng trabaho. Ilang desisyon na ba ang nagawa mo nang hindi kumukonsulta sa tinig ng karunungan at binayaran ng halaga? Ang paghahanap ng kaalaman bago kumilos ay nangangahulugan ng pagkilala na kahit ang malaking nangangailangan ng patnubay. Si Solomon, kahit bilang hari, ay humingi ng kaunawaan bago mamahala na nagpapakita na walang sinuman ang higit sa pangangailangang matuto. Ang karunungan ay isang tahimik na kayamanan na lumalaki sa mga nagpaparangal dito at nagtatago sa mga humahamak dito. Ito ay nagliligtas sa iyo mula sa pagkahulog, nagpapalaya sa iyo mula sa mga bitag, at pinalalakas ang pagbabalik sa lahat ng iyong hinawakan. At kung si Solomon ang nasa tabi mo ngayon, ano ang itatampok niya sa mga pagpili na gagawin mo? Kapag ang karunungan ay gumagabay, ang mga desisyon ay titigil sa pagiging sugal at nagiging matatag na hakbang patungo sa layunin. Kaya naman, ang mga nakakaunawa sa alituntuning ito ay nagsisimulang umunlad ng may kaunting stress at higit na banal na patnubay. At narito ang isang punto na pilit na inulit ni Solomon: walang uunlad ng mag-isa. Ang tamang mga alyansa ay nagpapabilis ng paglago sa paraang hindi magagawa ng isang diskarte. Kaya huminga, dahil ngayon ay pinasok natin ang isa sa mga pinaka napapabayaang susi sa kaunlaran. Tamang tao, kabalisan, tamang paglaki. Nang magsimulang gumabay ang karunungan sa iyong mga desisyon, Isiniwalat ni Solomon ang isa pang lihim na lihim: walang nakakamit ng tunay na kasaganaan sa paglalakad ng mag-isa. Sa mga salawikain, sinabi niya na kung saan walang payo, mabibigo ang mga plano, ngunit sa maraming tagapayo ay may tagumpay. Para bang nilinaw ng Diyos na ang mga tamang alyansa ay kumikilos bilang mga hindi nakikitang tulay na nagpapabilis ng layunin. Noong sinaunang panahon, kahit na ang mga hari ay sumangguni sa matatalinong lalaki at babae bago makipag-ayos, na nauunawaan na ang bawat tao ay nagdadala ng isang pangitain na maaaring palawakin o limitahan ang isang tadhana. At kung titingnan mo ang mga nasa paligid mo, ano ang matutuklasan mo? Ang mga madiskarteng alyansa ay nagtutulak sa mga negosyo na sumulong sa mga paraan na hindi kailanman makakamit ng individual na pagsisikap. Napansin ni Solomon na ang di matalinong pagkakaibigan ay nakakaubos ng enerhiya habang ang mga tao na nakaayon sa layunin ay dumami ang mga resulta. Alam ito ng mabubuting babae at maingat na pinili kung sino ang tumulong sa ubasan na nangangalaga sa tahanan at nakikibahagi sa mga desisyon. Ang bawat pagpili ng relasyon ay humubog sa pinansyal na kinabukasan ng pamilya. Ilang beses ka nang nakipag-ugnayan sa mga taong nagpapahina sa iyong paningin nang hindi namamalayan? Ang tamang kapaligiran ay gumaganap bilang isang espiritual na katalista. Kapag napapaligiran mo ang iyong sarili ng matatalinong tao, lumalawak ang iyong isip, lumalakas ang iyong pananampalataya at nagiging matapang ang iyong mga desisyon, hindi dahil sa pagmamataas, kundi dahil sa pananalig. Alam ni Solomon na kahit ang isang hari ay maaaring sirain ng masamang kasama at itataas ng matuwid na mga tagapayo. Iyon ang dahilan kung bakit itinuro niya na ang paglakad kasama ng matatalinong tao ay nagiging mas matalino sa sinuman at ang paglalakad kasama ng mga hangal ay lumilikha ng malalim na sugat. At kung pinagmamasdan ni Solomon ang iyong mga relasyon ngayon, alin ang masasabi niyang pumipigil sa iyo kapag sinimulan mong makilala kung sino ang tunay na nagtutulak sa iyo pasulong, ang paglago ay halos hindi maiiwasan. Ngunit ang pag-unawa na ito ay nagpapakita ng isang bagay na mas malalim. Ang kasaganaan ay hindi pinananatili lamang sa pamamagitan ng tamang mga alyansa, ngunit sa pamamagitan ng karakter na nagpapatibay sa bawat pagpili. At dito marami ang natitisod dahil gusto nila ng pagpaparami ng walang disiplina, bungang walang ugat. Kaya maghanda, dahil ang susunod na pagtuturo ni Solomon ay tumatalakay sa pinakakilalang aspeto ng pagbuo ng kayamanan.
Ang disiplina at integridad ay nagpapanatili ng kayamanan. Kapag pinalakas ng tamang mga alyansa ang iyong landas, pinangungunahan ni Solomon ang paghahayag sa isang mahalagang punto. Ang kayamanan ay hindi nagtatagal ng walang disiplina at integridad. Nagbabala siya na ang mabilis na kita na natamo ng walang halaga ay naglalaho tulad ng hangin na humahampas sa mga parang ng Israel. Sa mga salawikain, ipinakita ng hari na ang pagkakapare-pareho ang ugat na nagpapahintulot sa anumang negosyo na makaligtas sa mga bagyo. Naunawaan ito ng matatalinong babae nang pangasiwaan nila ang kanilang mga tahanan ng may higpit at pananampalataya. Batid na ang pagpapala ay lumalago sa yaong inaalagaan ng may katatagan. At kung susuriin mo ang iyong pang-araw-araw na mga gawi, ano ang ipapakita nila tungkol sa iyong kasaganaan? Napansin ni Solomon na marami ang nahulog hindi dahil sa kawalan ng pagkakataon, kundi dahil sa kakulangan ng panloob na istruktura. Ang pagmamadali, kawalan ng disiplina at pagnanais para sa mga shortcut ay sumisira ng mas maraming buhay kaysa sa kahirapan mismo. Nakita niya ang mga lalaki at babae na nagsasayang ng mga taon dahil hindi nila mapanatili ang kanilang itinayo. Para kay Solomon, ang disiplina ay hindi katigasan. Ito ay proteksyon. Ito ang di nakikitang pader na pumapalibot sa layunin at nag-iingat ng mga pagpapala. Ilang beses mo nang sinimulan ang isang bagay ng may lakas, ngunit hindi mo ito mapanatili. Ang integridad naman ay ang lupa kung saan nag-uugat ng malalim ang tunay na kaunlaran. Noong unang panahon, ang mga mangangalakal na nandaya ay yumaman sandali, ngunit nahulog nang maabutan sila ng bigat ng kanilang kasinungalingan. Gayunpaman, yaong mga nagpaparangal sa Diyos sa maliliit na detalye ay nakakita ng mga pintuan na nagbubukas kung saan walang sinuman ang inaasahan. Ang integridad ay umaakit ng tiwala at ang tiwala ay umaakit ng pagkakataon. Ito ay isang espiritual na batas na kasing totoo ng gravity. At kung sinusuri ni Solomon ang kanyang mga nakaraang pagpili, ano ang makikita niya? Kapag ang disiplina at integridad ay nagkakaisa, ang kayamanan ay titigil na maging isang aksidente at nagiging isang matatag na konstruksyon na lumalaban sa mga panahon at nananatiling matatag sa loob ng maraming taon. Ngunit alam ni Solomon na kahit na ang panloob na lakas na ito ay kailangang konektado sa isang bagay na higit pa sa kakayahan ng tao. Alam niya na ang pinakatiyak na tagumpay ay isinilang kapag ang Diyos ay naging katuwang sa negosyo. Kaya huminga Dahil ngayon ay pumapasok tayo sa pundasyon na tumutukoy sa lahat ng iba pa. Ang Diyos bilang pangunahing kasosyo sa negosyo. Kapag naging bahagi ng iyong landas ang disiplina at integridad, inihayag ni Solomon ang tugatog ng kasaganaan, ang pagsusumite ng iyong negosyo sa layunin ng Diyos. Itinuro niya na ang pagtitiwala sa Panginoon ng buong puso at hindi umaasa lamang sa iyong sariling pang-unawa ang susi sa pagtuwid ng mga baluktot na landas. Sa mga Kawikaan, lumilitaw ang katotohanang ito bilang isang paanyaya na isuko ang bawat desisyon sa isang bagay na mas malaki upang ang pagpapala ay hindi nagkataon kundi sa pamamagitan ng banal na patnubay. Ganito ginabayan ng mabubuting babae ang kanilang tahanan, pananampalataya sa mga detalye, layunin sa kanilang mga pagpili, at kung ginawa mong partner ang Diyos sa iyong negosyo, ano ang magbabago? Alam ni Solomon na ang lakas ng tao ay may limitasyon, ngunit ang patnubay ng Diyos ay wala. Nakita niya ang mga hari na itinaas at ibinababa sa paraan ng kanilang pamumuhay sa harap ng langit. Ang kaunlaran na walang layunin ay nagiging pabigat. Ang kaunlaran na may layunin ay nagiging pamana. Ang Diyos ay hindi lamang nais na pagyamanin ka, nais niyang gabayan ka upang ang bawat bukas na pinto ay ligtas at ang bawat tagumpay ay mapanatili. Ilang beses kang lumakad ng mag-isa kung kailan handa na ang Diyos na gabayan ang iyong susunod na hakbang. Kapag ang Diyos ang gumabay, ang kaunlaran ay nagkakaroon ng bagong lalim. Kung ano ang mahirap ay nagiging madali, kung ano ang nakakalito ay nagiging malinaw, kung ano ang hindi naa-access ay lumalapit. Sa Ecclesiastes, nakikita natin ang paalala na ang lahat ay may oras nito, ngunit ang tamang panahon ay nakikita lamang ng mga lumalakad sa kanyang presensya. Ang tunay na biblikal na kayamanan ay isinilang kapag naunawaan ng negosyante na ang langit ay hindi laban sa paglago. Ito ang pinakadakilang espiritual na mamumuhunan sa mga naghahanap ng karunungan. At kung titingnan ni Solomon ang kanyang buhay ngayon, saan niya masasabing kailangan pa niyang iligtas? Ang pagkakaroon ng Diyos bilang katuwang ay nangangahulugan ng pagpapahintulot sa layunin na matukoy ang bilis, direksyon at mga pagkakataon.
Ito ay paglalakad na may kumpiyansa ng isang taong nakakaalam na hindi sila nagtatayo ng isang bagay na panglupa lamang, ngunit isang bagay na walang hanggan. At dito na ang paglalakbay ay umabot sa punto kung saan ang iyong kwento ay maaaring tunay na magbago dahil lahat ng iyong natutunan sa ngayon ay nag-uugnay tulad ng mga piraso ng isang banal na palaisipan. Kaya huminga. Dahil ito ang sandali kung kailan ang susunod na hakbang ay tumutukoy sa iyong hinaharap. Matapos sundin ang bawat prinsipyo ni Solomon, nagiging imposibleng balewalain na ang tunay na kasaganaan ay hindi nagmumula sa swerte, ngunit mula sa mga pagpipiliang ginagabayan ng karunungan. Ang tanong na nananatili ay simple at makapangyarihan: magpapatuloy ka ba sa pag-iipon ng utang? O magsisimula ka bang mag-ipon ng karunungan? Bawat desisyon na gagawin mo ngayon ay humuhubog sa pag-aani bukas tulad ng itinuro ng mabubuting ina at kababaihan noong sinaunang panahon sa kanilang mga anak. At kung pagmamasdan ni Solomon ang iyong buhay ngayon, paano niya susuriin ang iyong mga pinakahuling pagpili? Napansin mo na ba kung gaano karaming mga pang-araw-araw na pagpipilian ang iyong ginagawa nang walang karunungan? Gaano karaming mga landas ang pabigla-bigla mong sinusundan kapag ang direksyon ay maaaring magmula sa pananampalataya, mula sa Diyos at mula sa mga salawikain na nagpapanatili sa mga hari sa mga henerasyon? Malaki ang pagkakaiba sa pagitan ng pamumuhay upang maipon at pamumuhay upang mag-iwan ng pamana. At ang pagkakaibang iyon ay nakasalalay sa layuning gumagabay sa iyong mga hakbang. Pag-isipan ito, ilang piraso ng payo ang sinusunod mo nang hindi alam kung saan nanggaling o kung talagang may halaga ang mga ito. Ang karunungan ni Solomon ay hindi lamang isang sinaunang teksto. Ito ay isang buhay na susi na ibinigay upang baguhin ang mga tadhana. Kapag nagpasya kang ilapat ang mga prinsipyong ito, ang iyong pinansyal, emosyonal at espiritual na buhay ay magsisimulang umayon sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. Ang tanong ay nagiging hindi maiiwasan. Nabubuhay ka ba para makaipon o para magkaroon ng epekto? Hindi ka tinawag ng Diyos para mabuhay. Tinawag ka niya upang maghari ng may layunin, pananampalataya at pangitain. At marahil, marahil, ang video na ito ay ang sagot na tahimik mong hinahanap.
Kung ang paglalakbay na ito ay sumasalamin sa iyo pagkatapos ay sumama sa akin, mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell at huwag palampasin ang alinman sa mga susunod na hakbang na gagawin nating magkasama. Kung naniniwala ka na ang karunungan sa Biblia ang tunay na landas tungo sa kasaganaan, manatili dito at panoorin ang susunod na video dahil may mga sinaunang lihim na naghihintay na ibunyag sa mga handang lumago sa espiritu, layunin at kayamanan. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, sumulat sa mga komento ngayon. "Pinipili ko ang karunungan upang i-multiply." Ang pariralang ito ang iyong unang hakbang sa paggawa sa pagbabago.